And the beautiful life once again with your tropang wise na Baleleng. Kumusta kayo? Napadaan ako dito sa Old City Hall ng Imus. At nandito pa rin yung Comelec. Tapos naalala ko ay yung mga videos na hindi ko na-upload, yung election. At saka yung time din na dumaan ako dito noong panahon ng pandemic. So, wala lang, naalala ko lang <laughs> na sayang yung mga videos. So, i-upload ko dito, tapos pag-usapan natin yung election period for 2023 ng barangay tsaka SK o Sangguniang Kabataan Polls. So, kumusta? Kayo po ba ay makakaboto ngayong October 30? Yung ating election is a Monday. So, yun yung ating barangay and SK election. Actually, napospone na nga yan, di ba? So, tingnan natin kung ano tong mga nakapaskel dito sa bulletin board ng Comelec. So, ayan. May mga announcement dito, yung mga presinto kung saan mo hahanapin, nakalagay yung mga pangalan ng botante, nakalagay din kung sino yung mga ilistahan ng mga voters na deleted by reasons. Pwedeng nag-transfer na sila dun sa ibang presinto, sa ibang lugar, or pwede rin naman na wala na sa listahan kasi hindi namatay na or hindi na siya nakakaboto. Nagiging inactive na yung account kapag ka hindi ka nakaboto ng dalawang beses. So, yun. Yung mga dapat nating natatandaan kapag ka mag-e-eleksyon. Yung iba kasi, hindi bumoboto kapag ka local election. Yung iba naman, may mga dahilan kaya hindi boto ng national elections. Pero yun nga, dahil hindi ka bumoboto, pag nagdalawang magkasunod na eleksyon at hindi ka bumoto, made-deactivate yung iyong account. So, hindi naman ibig sabihin mawawala ka ng totally sa listahan, but made-deactivate. So, kailangan mo i-activate yun at ayusin para ka makaboto.
And so, this is an old video taken in 2021, I think the last part, in preparation of the 2022 election. So, binuksan nila yung COMELEC for this. Pero, marami pa ring restrictions, marami pa rin kailangan gawin through online. Tapos, saka mo lang makakapag-apply ka dito. So, syempre, kailangan ng mga restrictions na yan, yung mga face shield noon, yung mga kailangan may sarili kang ballpen para hindi ka nanghihiram. Maraming mga ganong bagay pa. Kasi nga, kaigtingan pa rin ng pandemic. Although, meron ng bakuna kasi nito ng mga panahon na to, kaya inopen na rin nila.
Hi, bye-bye.
So, inopen ng COMELEC kasi nga, di ba, napakaraming pwedeng hindi makaboto kung hindi nila bibigyan ng pagkakataon yung iba na makapag register, makapag-ayos ng kanilang mga registrations, makapag-ayos ng kanilang mga transfer kasi nga national election malaking bagay yung eleksyon ng 2022, yung national elections, kailangan natin bumoto ng sa senador, of course ng ating vice president, ng ating presidente.
Ingat.
Kaya medyo lumuwag sila doon sa pagpunta rito ng mga tao, hindi katulad dati na talagang itinigil, nandun kayo at mag-a-apply online. Pero ito ay pwede na yung face-to-face, but there are a lot of restrictions nung panahon na yon. Yung isang malaking challenge sa COMELEC, yung pagkakaroon ng pandemic, syempre. Kasi lalong-lalo na yung mga gustong magrehistro, gustong magpa-transfer ng rehistro, lalo-lalo na yung mga senior citizen, paano sila makakalabas sa panahon nga ng pandemya. So maraming-maraming naging challenge, maraming-maraming naging problema, concerns yung COMELEC noong mga panahon na yun. Maigi nga at nakatawid na tayo doon sa panahon ng pandemya kung saan wala pang bakuna. Kasi ngayon, medyo maluwag na tayo because malaking porsyento na ng mga mamamayan, ng mga Pilipino ang nakapagpabakuna na. So meron na tayong defense against the virus, the COVID virus. Pero kung babalikan natin yun, talagang napakahirap. So susumulong tayo dun sa panahon ng eleksyon o yung presidential election noong 2022. Naging maganda naman yung turnout ng mga botante noon, ng mga panahon na yon. Kasi ganun talaga pag national election, mas marami yata talaga yung bumoboto pag national. Sa panahon ng mga local, merong mga bayan na mababa ang turnout ng mga botante. Pero sana ngayon, na dahil medyo clear na tayo sa pandemya, medyo dahil hindi pa naman totally ay dinideclare na natin na wala, kasi nga nandyan pa rin yung threat ng COVID. But still, malaking-malaking kaluwagan na to compared doon sa mga panahon ng pandemya o nung nakaraang 2022 elections, di ba? So ngayon naman, haharapin natin yung hamon ng eleksyon ngayong 2023 at sa wakas, yung na-postpone na election, barangay election noon ay matutuloy na sa wakas ngayong October 30, 2023. At kung babalikan nga natin yung 2022 national elections na ihalal natin yung ating 17th president, si Pangulong BBM, na naging higpit naman niyang katunggali. Siyempre, yung ating dating vice president naman na si Leni Robredo, si VP Leni, ang kanyang naging mahigpit na katunggali noon. So yan, from the 16th president, which is President Duterte, nagkaroon tayo ng 17th president.
The Beautiful Life once again by your Tropang Wais na Baleleng. Kumusta kayo? Ako ngayon ay boboto pa lang. Yes, after lunch na ako pumunta kasi iniisip ko pag umaga-umaga madami, mas mahaba pila ng mga PWDs or yung mga senior citizen. Kaya nagpahapon na ako.
Ba't po dyan na yun, ah?
Thank you. 211.
Dyan siya mga nakaputi.
Thank you.
Medyo mapapalaban tayo <laughs> ng lakad ng konti pero okay lang. Kasi kailangan natin bumenta para sa bayan kasi tungkulin natin lahat na pumili ng mga mamumuno para sa atin.
Saan 211? 211 po. Opo. Thank you po.
Hindi lang para sa local na eleksyon kasi nga botohan din ngayon ng mga mayors, kundi sa ating national government in which yung vice president, president at ilang mga senador ay atin ding iboboto.
Wala. Okay po. Thank you. Salamat. Dito na ako dadaan.
I guess this is as far as our camera could go kasi boboto na tayo. Ayan, at nakaboto na nga po tayo. Hindi ko na pinakita yung videos na ano, actually hindi na ako kumuha ng videos noong bumoboto na ako. In respect dun sa ating other people na nandun na at bumoboto rin. Tapos ngayon ay palabas na tayo, babalik na tayo dun kung saan tayo pumasok kanina. May ibang portion, meron silang nakaharang, may railings para alam mo yung palabas mo. Iba yung daanan ng taong papasok, iba rin yung dadaanan mo palabas. Pero the same venue lang din, meron lang silang harang. So, nakikita ko marami pa rin yung nakapila at naghahanap pa rin at pumipila para sa kanilang precinct. Buti ako, napakaswerte kasi konti lang yung bumoboto doon sa presinto ko. Most probably, nauna na sila kaninang umaga.
Comelec.
And punta lang tayo doon sa website ng Comelec. Type natin yung Comelec tapos i-direct na tayo doon sa kanyang website. At makikita na natin yung precinct finder ng Comelec. Ayan, pag kinlik niyo yan, makikita niyo yung iba't ibang mga bayan sa nahahanapin niyo, and then makikita niyo doon yung mga presinto. Pero yun talagang
Sa Facebook page ng Comelec at makikita niyo to. Nandun din yung link para pwede niyo i-click para mapunta kayo doon sa webpage nila. Pero ito yung pinakamadali, doon sa kanilang Facebook page ay nandyan. Scan nyo lang yung QR code and mapupunta na kayo doon sa Precinct Finder ng Comelec. Doon sa Facebook page ng Comelec at makikita nyo itong QR code na to. Makikita nyo rin yung link na pwede nyo i-click para mapunta kayo doon. And lagi natin tatandaan, mahalaga ang ating mga boto, so bumoto po tayo ng tama at piliin natin yung mga tamang mamumuno sa atin. So with that,
dahil nakita na nga natin ang ating
voting percent kung saan tayo boboto. So pa syempre sa pagpili natin ng ating mga tamang kandidato na mamumuno sa ating bayan. So with that, bumoto po tayo bukas. This is Cher Baleleng saying that in order to have a beautiful life, be a wais na baleleng with a heart.
For now, this is Cher Baleleng saying that in order to have a beautiful life, be a wais na baleleng with a heart.